Hello mga bebs, mapagpalang linggo sa inyong lahat. At isinayaw ko na lang ngayong umaga ang uh, sobrang parang na-drain ako ngayon. Dahil naghanap nga ako ng mananahi para ay pagpatahi ng uh, ekstrang uniform yung anak kong uh, nurse. Dahil yung uh, school nila ay hindi na tumatanggap ng ekstrang pagpapatahi dahil uh, nakakontrata na. Ito yung napili kong uh, pangalawang mananahi mga bebs. Dahil yung unang mananahi, ang laki ng sinisingil sa aking labor mga bebs. At ito nga ang napili ko, si Ate Virgie. Uh, dito siya sa second floor. Dahil ako ang bibili ng materyales, ang estimate dito ni uh, Ate Virgie ay uh, three point five uh, yards lang. Ang estimate ko naman ay four yards dahil isang uniform at isang apron. Pero yung isang mananahi, ang sabi niya, anim na yarda raw. Ano yan? Yung, yung apron niya may petticoat. <laughs> Akala niya yata gown ang gagawin niya, mga bebs. <laughs> At akala niya siguro ang anak ko ay two hundred pounds ang weight. <laughs> Kaya anim na yarda, pambihira. At ang kanyang singil sa akin na labor ay one eight daw. Ano yan, trahe de boda, pangkasal na. <laughs> Ang singil niya, Jesus may, Jesus mio, ba, ke barbaridad. At ang singil nga sa akin itong uh, aking uh, napiling mananahi ay eight hundred fifty lang mga bebs. So tamang-tama lang talaga sa kwentada ko. Dahil dun sa school ay one five ang halaga niyan. At ang telang nabili ko ay one hundred eighty per yard. Dahil cloth man ang ginagamit nila. So yun lang. Thank you.